Tayo sa Pasig, hindi tayo papayag na paatras ang takbo ng ating pamahalaan at ng ating lipunan. Paabante po tayo. Dire-diretso po tayo. Kung naririnig niyo po ako magsalita mula noon, alam niyo, hindi ako mahilig mangako. Ang lagi ko nga pong pangako sa mga tao ay hindi ako mangangako. Yan po ang talagang pangako ko sa inyo. Pero basta nakita natin na kayang gawin, di na kailangan marami pang sasabihin. Basta ginagawa na lang po natin. Yung mga kasama natin dito, eh, hindi rin naman po sila mga perpektong tao. Pero kapareho natin sila ng direksyon. Iisa yung vision natin. Si Councilor Maro, tinutulungan tayo. Siya yung chairman ng Committee on Appropriations. Tinutulungan niya tayo, tinitingnan kung saan ba dapat maglaan ng mas malaking pondo, kung saan pa yung mga overlap na mga programa natin. Si Councilor Angelo, ang laki na rin po ng naitulong sa atin, pati sa pagsulong ng iba't ibang sektor. Yung sa solo parents, persons with disabilities, yan po ang ginagawa ni Councilor Angelo. Si Councilor Buboy, kung maalala po ninyo, sa buong lungsod natin, ang daming problema sa Meralco, hindi makapagpakabit ng Meralco. Nagwa-wiretap, nagja-jumper, napakadelikado. Siya po yung tumulong sa atin para ayusin yan. Ngayon, legal at safe, ligtas ang mga koneksyon natin. Kasama po natin si Warren Inocencio. Siya po ang tutulong sa atin na may mga napag-usapan na po kami, no, pati yung sa local senior pension natin. Alam niyo po yung ginagawa natin sa local senior pension ngayon. Di ba, pinapalawak natin yung programa? Nagsimula tayo dun sa mga walang-wala po talaga. 2022, bago pa lang po yung programa, sa totoo lang po. Wala pang 3 taon yung programa. Sinimulan po natin na yung mga walang pensyon, 65 pataas, yun muna yung binigyan natin. Ngayon naman po, sa tulong ng mga konsehal po natin na nakaupo, in-expand, pasado na yung ordinansa, kasama na yung may mga maliliit na SS, 4,000 pababa, kasama na rin po. Ito si Consi Ryan, tahimik lang yan, pero maraming naiisip yan na maganda para sa, lalo na para sa ating mga kabataan. Kailangan na palakasin pa natin yung pakikilahok ng mga kabataan dito. Ano, pati yung mga programa natin sa sports, yung programa natin sa out of school youth, alternative learning system natin. Meron tayong plano na magpatayo. Sa totoo, sa tulong din naman ito ni Cong Roman, ano? Pero napag-usapan namin ni Usec Ryan na magtatayo tayo ng community center para sa mga ALS po natin.